Guys, nandito ako sa mga ano, gulayan. Ano kayang gulay, klaseng gulay ito guys, alam nyo? Yan siya guys, oh, patola. May tubo rin sila guys, oh. Lantang-lanta na yung tubo nila. Saka may pusong saging. Yan siya guys, oh. Yan. Naghahanap ako ng ampalaya guys. Tignan nyo yung papaya nila guys, oh. Yan. Ang galing, oh. Ano kayang klaseng kulay? Halloween. Halloween pumpkin. Ito siya, oh. Tingnan nyo guys, oh. Yan pa yung isa. Spaghetti pumpkin naman yung isa. Ito. Ito naman, blue pumpkin. Yan siya. Ito naman, butter. Butter squash. Pero maganda to guys. So, tignan nyo. Wow.